Elize. Elize, narinig mo ba ako? Elize. Diyos ko, salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Elize, anong masakit? Ha? Anong masakit?
Sino ka? Sino ka?
Elize, Elize, ako to si Tisoy, Elize. Elize, ano nangyari sa'yo?
Sino ka?
Elize, Elize, ako to si Tisoy.
Sino ka?
Elize.
Hindi kita kilala.
Elize! Elize!
Layuan mo ako!
Elize, wag!
Ano ba to? Nasaan ba ako?
Elize! Elize! Elize, wag!
Ano ba?
Elize, ako to si Tisoy!
Ano ba?
Elize! Elize!
Sino ka ba?
Elize, wag!
Sino ka? Sino ka?
Loko-loko ka! Paano ka nakapasok dito? Ha? Paano ka nakapasok dito?
Ano ba? Teka! Huwag mo nang pansinin yan!
Ano nangyari sa'yo?
Ano si Elize? Ikaw! Sino ka? Alis ka!
Wag, wag, wag!
Alis! Alis!
Ano yan?
Sino ka?
Nurse! Nurse! Kailangan namin kayo dito! Nurse! Dalihan niyo!
Sino ka?
Wag, wag, wag.
Ano ginagawa ko dito?
Nurse!
Sa kanya na Hindi niyo na nagwawala!
Nurse! Bilisan niyo!
Ayoko!
Anak, anak, relax lang.
Elize, calm down.
Ayoko!
Elize!
Ayoko! Ayoko! Ayoko!
Aalagaan ka niya na.
Ayoko!
Elize!
Ang bandage niya.
Ayaw! Ayaw!
Anak, come on, come. Anak.
Sino kayo?
Bandage niya.
Ano ginagawa ko dito? Sino kayo? Sino? Sino kayo? Sino? Sino kayo?
Relax lang, relax.
Ayoko.
Relax, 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 relax lang.
Sino?
Diyos ko, panatilihin niyong ligtas ang anak ko. Ilayo niyo po siya sa kapahamakan. Gusto ko po siya makilala. Gusto ko makabawi sa anak ko. Sa lahat ng mga pagkakamali ko nagawa sa kanya noon. Please, God, panatilihin niyong ligtas ang anak ko.